Hello mga beshi! Maaga nga pala kaming gumayak ngayon. Ayan nga po, pinapaliguan ko na si Sabian dahil hindi naman siya pwedeng maiwan. Walang magbabantay. At ito na nga po pa rin yung aking asawa, naliligo na rin. At first time po niyang bumoto kasi hindi po siya agad nagpa-register noon dahil nga wala pa kaming sariling tirahan. Pero ngayon na meron na kaming sariling tirahan, go na siya para bumoto. Nagpa-register na siya dito sa Oriental Mindoro. Kaya naman ngayong araw na ito, samahan nyo kami na pumunta sa aming uh, polling precinct para kami ay bumoto. Ayan nga po, at sobrang blessed na blessed po ako dyan sa buhay ng aking asawa. Kahit na ganyan po yan, ay masipag po yan sa pagtatrabaho. Kaya nga po kami nagkaroon ng sariling bahay ay dahil din sa kanyang kasipagan. By the way, ang business nga po pala namin ay ang paggagawa ng lumpia wrapper. At yan po yung bumubuhay sa amin sa lahat ng aming pangangailangan ay dyan po namin kinukuha. Ayan, dyan naman po ay nakuha na po kami ng aming number. Hindi ko na alam po na videohan kasi po yung cellphone ay nasa aking mister at siya po yung naandun sa may uh, unahan na hinahanap yung aming number para kami ay makapunta sa room na dapat kami ay bumoto. Ayan na nga po at bumoboto na po yung aking asawa at first time lang po niyang boboto talaga. At syempre sinusuportahan ko siya at tinuturo kung paano kasi nga first time niya pong gagawin yan. Pinauna niya muna akong bumoto kaya uh, siya ang kumapit dun sa aming baby, si, kay Sabian. Pagkatapos ko, siya naman yung nag, uh, bumoto. Ayan nga po, yan, sige. Ayusin mo lang dyan pa ha. Galing-galingan ng pagsulat. At baka magkamali, eh, hindi mapunta sa ating iboboto. Ayan, tapos na nga po yung kanyang pagboto at ihuhulog na po yung kanyang balota doon sa pinakalagayan, sa ballot box. Ayan, congrats sa aking mister na ngayon lamang bumoto. At sa mga susunod pang botohan ay pwede ka nang bumoto. Hindi, hindi ka na, hindi ka na alien. Pwede ka nang bumoto. Yan, talaga naman pinagmalaki pa yung kanyang kamay and daliri na may ink. Ayan, uuwi na po kami dahil tapos na po kaming bumoto. By the way, inuna po yung may mga baby, buntis, yung mga senior, kaya po kami ay uh, mabilis lang ding nakatapos sa pagboto. Ayan, kaya pauwi na po kami sa mga oras na yan. At dahil nga po nagutom, kumain ng sandamakmak.
Asan ba?
Ayan nga, oh, puwit yan.
Dapat din yung sinabi. <laughs>
<laughs> Gusto mo, Shine?
Kaya gusto mo daw ng puwet ng manok?
Mm.
Ayoko.
<laughs> <laughs> Ginutom. Ginutom sa pagboto.
Akala ay may magpapakain, ano?
<laughs>
Wala pala.
First time niyan, madam.
First time for my life.
Bumoto. <laughs>
Eh, nasa kalaban, nasa ibang lugar ang mga.
Tingin. Patingin ng kamay. <laughs>
Ah.